Bakit nga ba hindi nakapasok si KD sa ating secret na daan? So, madali lang yon. Turuan ko kayo kung paano. Tara na! Let's go guys! So, syempre, dapat meron na naman tayong behind the scene. Gawa na naman tayo ng video. Maikli lang. Daan ka lang sa puno, tapos silip, kunwari si KD, pak, bumangga, wasak ang ilong. Tapos balik ka kunwari, usapin mo bakit siya nabunggo, bakit di siya nakapasok katulad ko. Tapos punta na tayo sa CapCut, tap new project, tapos hanapin natin yung ginawa nating video, add natin. Yan. Tapos andyan ka na sa loob ng CapCut. So play mo muna, panoorin mo muna kung saan ka mag-split. So dapat meron kang empty background para gagamitin natin mamaya pag nagmasking tayo. So dyan, nakita mo papasok na siya. So dyan ka na mag-split. Ayan. Tapos ang gawin mo, i-overlay mo siya. Tapos hilahin mo papuntang kaliwa. Ayan. Tapos play mo. Ayan, panoorin mo lang. Tapos pagdating dyan, yung malapit na siya sa puno, dapat i-split mo yan siya dyan. Ayan, split mo. Tapos split din natin yan dyan sa parte na yan. Yan, split natin. Tapos tap natin yung gitnang clip. Then hanapin si mask, pindutin si horizontal. Then pag may yellow line na, iikot mo yan dahan-dahan. Tapos itapat mo dyan sa puno. Kasi dyan siya papasok mamaya. Dyan siya mawawala. Dyan sa kalahatian na yan. Then play natin. O, di ba? Nawala na siya. Wow, magic, di ba? Tapos ayan na, sumisilip-silip na si KD. Ayan, nag-acting-acting na siya na hindi siya nakapasok. So, tapos dyan, mag-split tayo dyan. Yung pabalik si Busing, split natin yan. Ayan. Tapos, yung sa taas, i-duplicate natin yon kasi kulang na yung ating empty background. Tapos, hanapin si duplicate. Yan, tap ang duplicate.
Tapos, play natin. Tapos dyan, since naka-split na yan siya, yung sa babang clip, yung palabas na siya, imamask natin siya. So, tap natin yung clip na imamask natin. Then, tap mask, horizontal. Tapos, ikutin yung yellow line. Tapos, itapat na naman natin doon sa kahoy. Parehas kanina. Ayan. Para doon lang siya lalabas sa may ano, sa may kalahatian ng ano, ng kahoy. Parehas lang kanina. Same concept lang. Para magtataka kunwari si KD na nakalabas siya tapos siya hindi nakapasok. O, ayan, ayan na yung sinasabi ko. Yan. So, ganun lang guys. Madali lang yan. So, dahil sobra na ang ating empty background, i-split natin yan. Tapos, delete. Delete na para malinis. Tapos, delete din natin yung CapCut logo. Ayan. Tapos, swipe natin papuntang left. I-play natin kung anong result ng ating imagination. Ayan. Nawala na si Idol. Pasilip-silip si Pogi KD. Bumangga. Pak, basag ang ilong. Ayan, nagtataka siya. Tapos lumabas si Idol. Nag-usap sila kung bakit nabangga ang ilong ni KD. Ayan, so tapos na. So pindutin mo yung arrow, hanapin mo naman yung aspect ratio. Tapos ilagay sa 9:16, pindutin yung check. Tapos punta sa resolution, ilagay sa 2K to 4K, frame rate 50. Then ready for export na yan. So ganun lang guys, kung nakatulong ang video na ito sa inyo, paki-like, comment, follow, and share na rin para makatulong tayo sa iba. Salamat!